Sinasabi nila na ang tunay na kaibigan lang ang magliligtas sa iyo
mula sa iyong mga kaaway. Pero paano kung ang tinatawag mong pinakamatalik na kaibigan ang dahilan ng iyong kamatayan? Nakakalungkot na itong nakakabahala na tanong ay naging napakahalaga sa pagkakaibigan nina Gwen at Jen. Pero ano nga ba ang nangyari sa kanilang dalawa, at ano ang mga kahihinatnan ng kanilang mainit na alitan na sanhi ng gross negligence, mababang sahod, at kahirapan? Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang 29 years old na si Gwen Aguilar at 26 years old na si Jane La Puebla. Silang dalawa ay Filipino na sumubok na magtrabaho sa bansang Singapore at nagtrabaho ng domestic helper. Subalit ang mababang sahod sa Singapore ay mas malaki kaysa bansang Pilipinas. Ibig sabihin nito, kung magtitipid ka ng 10% ng iyong buwanang kita, ang 10% na iyon ay magiging mas malaki pagdating sa iyong bayang pinagmulan. At ito ang pangunahing dahilan kung bakit maraming Filipino ang pinili na magtrabaho sa Hong Kong o Singapore upang magtrabaho sa isang pagsusumikap na mapanatili ang kanilang pamilya sa pinansyal na aspeto. Noong year 2000, iniwan ni Gwen ang kanyang asawa at mga anak sa Pilipinas upang magtrabaho sa Singapore. Kalaunan ay kinuhang kasambahay si Gwen ng dalawang propesyonal na mag-asawa, na parehong nasa kanilang edad na 30, at dahil sa busy sa trabaho, bihirang nasa bahay ang mag-asawang niyang amo. Katulad din nito ang karanasan ni Jane La Puebla. Galing siya sa gitnang Luzon sa Pilipinas, at iniwan ang kanyang asawa at 9 years old na anak. Ang relasyon nina Gwen at Jane ay sabi ng karamihan, sila ay tunay na magkaibigan, at parang magkapatid na magkasama. Pareho silang nasa parehong propesyon, may mga katulad na stress at problema, at may mga parehong pangarap sa buhay. Ang dalawang ito ay madalas magkasama sa bagong developed na Lucky Plaza sa gitna ng Singapore, kung saan sila'y nag-uusap, umiinom, at kumakain, at tuwing linggo, naglalakad ang magkaibigan sa Green Park sa lungsod para magkape at magkwentuhan. Sila'y nag-uusap tungkol sa iba't ibang bahagi ng kanilang buhay, kasama na ang kanilang mga hilig, trabaho, at pag-uusap tungkol sa mga lalaking dumadaan sa kanilang paligid. Ang mga karaniwang bagay na pinag-uusapan ng magkaibigan sa kanilang edad na 20, ngunit hindi palaging tawanan at walang problema ang kanilang usapan. Madalas, ang usapan ay nauuwi sa pangunahing pinagkukunan ng stress sa kanilang buhay. At syempre, iyon ay ang pera. Sa katunayan, ang pera ay isang malaking problema para sa kanilang dalawa kaya't madalas silang mangutang sa mga lokal na loan shark para lang mabayaran ang kanilang utang at mabuhay. Hanggang sa isang araw, nang sumubok si Jane ng mangutang ng malaki sa loan shark, ang resulta, siya ay nahirapan sa pagbayad, kaya permanenteng ipinagbawal na gumamit si Jane ng kanilang serbisyo.
Nagpatuloy si Jane sa kanyang pakikipagsapalaran. Pero bilang isang kasambahay, ang buhay ay napakahirap sa Singapore, at mas lalong lumala ang kanyang sitwasyon sa pinansyal. Si Jane na hindi pa nga makabili ng pagkain para sa sarili, dahil sa baon sa utang. Gayunpaman, ayaw ni Gwen na makitang nahihirapan ang kanyang kaibigan ng ganito, kaya't nagdesisyon siyang mangutang sa kanyang pangalan para tulungan si Jane. Ngunit sa kasamaang palad, ito ay isang malaking pagkakamali ni Gwen, at nagdulot ito ng masamang epekto. Noong September 9, 2005, ito ay isa lamang karaniwang umaga tulad sa modernong lungsod ng Singapore. Ang mga manggagawa ay nagtatrabaho sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang mga propesyonal ay sumasakay ng tren at ang mga kasambahay ay papunta sa mga tahanan ng kanilang mga amo. Samantala, isang naglilinis ng kalsada na ang pangalan ay Maria, na nagtatrabaho sa kanyang gawain sa Road MRT Station sa sentro ng Singapore. Ngunit ng 1:45 p.m., si Maria ay may natagpuan ng isang bagay na tila kakaiba. Iyon ay ang nag-iisang bag na nakahiga sa tabi ng isang mosaic mural sa labas ng isa sa mga istasyon. Naisip niyang baka may naiwan ang isang biyahero ng kanilang bag sa hindi sinasadyang paraan, kaya't nagpasya siyang subukan at alamin ang pagkakakilanlan ng may-ari ng bag. Ngunit pagkatapos buksan ang zipper at buksan ang bag, siya'y nasorpresa nang makita ang mukha ng isang babae. Si Maria ay nagulat at natakot, kasama ang ilang iba pa. Agad na nagbigay alam sa pulisya. Sa kalaunan, natuklasan ng mga pulis ang ulo ng isang babae, kasama ang kanyang mga braso at binti. Ngunit ang katawan ay hindi mahanap. Nakakapagtaka, mayroong isang halatang marka sa kanyang braso, at tila ilang oras bago siya mamatay, siya'y kinagat. Ngunit sino nga siya at paano siya napunta roon? Iyon ay lubos na hindi alam. Ang bag na naglalaman ng kanyang katawan ay iniwan sa labas ng hindi maingat, kaya't maliwanag na ang sinumang gumawa nito ay hindi tinago ang katawan. At dahil iniwan ang kanyang mga kamay, ang mga otoridad ay nakakuha ng fingerprints, at nakumpirma ang katawan ay si Jane La Puebla. Dahil ang lahat ng migrante na pumapasok sa Singapore ay kinakailangang magbigay ng fingerprints at facial biometrics, kaya madali nilang nakilala ang biktima. Ngunit sa labas ng pagkakakilanlan kay Jane, wala nang ibang impormasyon ang otoridad. Sa sandaling ito, ang hindi kilalang mga bite mark ay hindi pa maaring gamitin bilang ebidensya kung hindi nila alam kung sino ang suspect. Noong September 10, 2005, bago pa man magkaroon ng pagkakataon na mag-imbestiga ang mga pulis, isang kakilakilabot na pangyayari, ito ay nagbigay ng malinaw na talaan para sundan ng pulisya. Sa ganap na ika-6 ng hapon, isang kawani ng gobyerno ang papunta sa isang bus stop. Matatagpuan lamang sa kanluran ng sentro ng Singapore sa MacRitchie Reservoir. May napansin siya ng isang itim na duffel bag na itinapon sa labas ng isang gusali. Ang duffel bag ay labas sa karaniwan.
Nagpasya siya na tingnan ang laman, at pagbukas sa bag, nakita niya ang katawan ng isang babae. Ito'y kinilala bilang kay Jane La Puebla. Ngunit nagkaroon ng isang malaking pagkakamali ang suspect. Sa pagkakataong ito, ang kanyang katawan ay binalot ng mga kopya ng Herald Tribune newspaper, at nakakabit sa isa sa mga kopya nito ay isang pangalan at isang address. Ang diaryo ay itinadhanang sa isang lalaki na naninirahan sa lungsod sa Sunglade 9, Serangoon Avenue 2, at sa loob ng 12 hours. Pagkatapos makuha ang impormasyon na ito, pumunta ang pulisya sa condominium, matatagpuan sa sentro ng Singapore at binubuo ng maraming modernong apartment complex na hiwalay ng maraming swimming pool. Ang Sunglade ay maaaring ma-afford lamang ng mayayaman. Pagdating sa tinukoy na apartment, kumatok ang mga otoridad sa pinto. Ngunit ang sumagot ay hindi ang may-ari ng bahay. Sa halip, ito'y ang kanilang living maid, si Gwen Aguilar, at tila hindi masaya na makita ang mga opisyal, dahil pareho ang may-ari ay nasa trabaho. Si Gwen ang tanging may access sa apartment. At dahil na rin sa mayroon ng koneksyon ang otoridad sa kanilang dalawa, malinaw na nasa kanilang pangalan si Gwen, at kaya't inaresto sa suspetsa ng pagpatay kay Jane. Pagkatapos suriin ang apartment, natagpuan ng mga pulis ang isang 10-inch na cleaver na binalot sa isang pulang plastic bag, at ngunit ito ay tumutugma sa parehong bag kung saan natagpuan ang ulo ni Jane. Kaya maaari mong sabihin na magaling si Gwen sa kanyang trabaho dahil malinis ang apartment. Ngunit bagaman malinis ang apartment sa nakikita ng mga otoridad, sa pagkakadakip kay Gwen, siya ay nagpakita ng kahanga-hangang kooperasyon sa mga investigador. At bagamat siya ay umiyak sa kanyang pagkaaresto, siya ay magalang at maunawain sa mga hiling ng pulis. At 24 hours lamang pagkatapos, inamin ni Gwen Aguilar ang pagpatay sa kanyang kaibigang si Jane. Ang malaking tanong na itinanong ng mga otoridad ay kung bakit at paano niya kayang pumatay ng isang taong tinuring niya bilang kanyang kapatid. Upang mas mabuti nating maunawaan ang tanong na ito, kinakailangan nating balikan ang petsa ng September 7, 2005, kung saan nangyari bago ang krimen. Sa gabi, parehong nagpapahinga sina Gwen at Jane sa Sunglade apartment. Si Gwen ay nagluluto ng hapunan para sa kanilang dalawa, at lahat ay tila maayos habang nag-uusap. Gayunpaman, may lumalalang problema na sa pagitan ng dalawang magkaibigan, at habang ang oras ay nagdaan, ang pressure ng magkaibigan ay lumalaki, dahil ang 2,000 piso na utang na kinuha ni Gwen upang tulungan si Jane, ay lumaki na ngayon dahil sa interes, at halos doubling ang orihinal na halaga. Wala sa kanila ang may pera upang bayaran ito. Gayunpaman, nang ang dalawa ay nag-usap tungkol sa pera, ang kanilang usapan ay napunta sa away.
Ayon kay Gwen, iminungkahi niya kay Jane na maaari niyang bayaran ang ilan sa mga utang na dapat sa kanya, sa pamamagitan ng pagbebenta ng ilan sa kanyang mahalagang ari-arian, lalo na ang isang digital na kamera. Napikon si Jane dito, siya ay nagsimulang sumigaw kay Gwen, at ang away ay lumala. At bagamat hindi alam kung sino ang unang nagsimula, naging pisikal ang laban sa pagitan ng dalawang magkaibigan. Nagsimula ang dalawa na magsabunutan, at pagkatapos nilampaso ang isa't isa sa pader at kasangkapan, mas agresibong aksyon tulad ng paghila ng buhok, pagnguya, at paghihigpit ay nagsimula. Habang tumatagal ang laban, ang dugo ni Jane ay kumalat sa buong silid labada at pasilyo. At habang ang kaguluhan ay tumatagal, napunta sila sa silid tulugan ni Gwen. Sa kasamaang palad, nagtapos ito sa pagpatay ni Gwen kay Jane, sa pamamagitan ng pagtatakip ng unan sa mukha ni Jane, at tuluyan ng naubusan ng hininga, at yun ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Samantala, sa interrogation room, hindi maipaliwanag ni Gwen sa mga pulis kung bakit siya umabot sa puntong patayin ang kanyang best friend. Hindi niya maalala ang kanyang damdamin sa panahon ng pangyayari. Pagkatapos ng nangyari, si Gwen ay hindi alam ang gagawin, dahil alam niyang pabalik na ang kanyang mga amo. Hindi malaman ang gagawin sa katawan ni Jane, kaya't kinakailangan niyang kumilos ng mabilis. Kinuha niya ang kanyang maleta, nilagay ang katawan ni Jane sa loob nito, at itinago ito sa isang aparador sa kanyang silid. Nilinis ni Gwen ang lugar ng krimen, inalis ang pinakamapansin na mga mantsa ng dugo sa buong bahay. Swerte na hindi nagtatagal ang mga may-ari ng bahay. Sila ay umaalis agad sa umaga, at waring walang kaalam-alam sa nangyari. Ang kailangan lamang niyang gawin ay itago ang kanyang mga lihim hanggang umalis sila. 2 araw ang nakaraan, sa September 9, nagdesisyon si Gwen na pumunta sa Mustafa Shopping Center para kumuha ng ilang kagamitan panglinis. Habang doon, bumili siya ng isang cleaver, isang axe, itim na plastic na basurahan, canvas gloves, latex gloves, kumot, upang palitan ang mga may dugo na nasa kumot at bagong berdeng wallpaper, nakapareho ng nasa apartment. Pagbalik niya sa apartment, mga 9:30 p.m., sinimulan niyang pira-pirasuhin ni Gwen ang katawan ni Jane. Tinanggal ang lahat ng mga paa at kamay gamit ang cleaver at axe bago alisin ang ulo. Ang mga bahagi na ito ay binalot sa newspaper, kung saan na nagkaroon ng lead ang mga pulis. Saka dinala ni Gwen ang bag na naglalaman ng ulo at mga paa ni Jane pababa sa 8 hagdang baitang. Sumakay ng taxi, tinorture, sumakay, at saka iniwan ang bag sa harap ng isang mural. Ang parehong mural kung saan madalas magkita ang magkaibigang Jane at Gwen tuwing linggo.
Pagbalik sa apartment, kinuha niya ang pangalawang bag na naglalaman ng torso ni Jane at sumakay ng isa pang taxi papunta sa MacRitchie Reservoir, kung saan niya nang maluwag na inilagay ang bag malapit sa isang waiting shed sa harap ng kantina. Parehong mga bag na ito ay inilagay sa mga pampublikong lugar. Hindi maipaliwanag ni Gwen ang kanyang mga ginawa sa loob ng 4 na araw na iyon. Ang tanging tiyak na iniisip at nararamdaman ay ang malaking pagsisisi na nadama niya para sa ginawa niya sa kanyang kaibigan. Ngunit sa kabila ng kanyang damdamin ng pagkakasala, at sa dulo ng araw, may isang buhay na nawala, at bilang resulta, may hatol na dapat mangyari para dito, at hindi nakakagulat, si Gwen Aguilar ay dinala sa korte para sa pagpatay kay Jane La Puebla. Bilang bahagi ng mga pre-trial na proseso, isinagawa ang pagsusuri kung maayos ang kaisipan ni Gwen. Ang natuklasan ng mga psychology ay isang labis at magulong isipan, kasabay ng mga suliranin sa pera ni Gwen at pagiging mahalayo sa kanyang asawa at mga anak. Ang kanyang kalusugan sa isip ay lumakbay patungo sa maling direksyon. Hindi siya nakapag-ipon ng pera upang ipadala sa kanyang pamilya ng buwan na iyon, na malaki ang epekto sa kanyang isipan. Ngayon, idagdag pa ang utang ni Gwen sa problemang iyon, at makikita kung bakit siya sobrang stressed. Hindi ito nagbibigay katarungan sa kanyang mga kilos, ngunit mahalaga na makita kung saan nagmumula ang kanyang pag-aalala. Ang pinakamalaking stress niya ay pera, at tuwing iniisip o sinasabi niya ito, siya ay nagdidissociate hanggang sa puntong natutulog siya buong araw. Ang profesional na psychiatrist na si Dr. Tommy Tan ay nagdiagnose sa kanya ng masked depression, at sa kanyang opinyon, ang kanyang isip ay nag-aksyon ng hindi pangkaraniwan sa oras ng krimen, na nangangahulugang siya ay nagpakita ng nabawasan na responsibilidad. Idagdag pa dito, ang alitan niya kay Jane ay isang dalawang panig na gawain. Tandaan na si Gwen ay mayroon ng maraming sugat at pasa sa buong kanyang katawan noong siya ay arestado. Kasama na dito ang mga marka ng strangulation sa kanyang leeg. Ang katanungang ito, kasama ang psychiatric evaluation ni Gwen, ay nakumbinsi ang korte na bawasan ang kanyang parusa mula sa pagpatay. At ito ay swerte para kay Gwen, dahil ang pinakamataas na parusa para sa pagpatay sa Singapore ay kamatayan. Ngunit maaaring itong desisyon na ito ang nagligtas ng kanyang buhay. At noong May ng 2006, nagsimula ang paglilitis ni Gwen Aguilar. Ang kanyang asawa, si Edwin Aguilar, ay dumating mula sa Pilipinas upang suportahan siya sa proseso, sapagkat kahit matapos ang kanyang mararahas na mga krimen, gusto pa rin niyang maging kasama ang kanyang asawa. Ang asawa ni Jane, si Crisaldo La Puebla, ay naroroon din, kasama ang ilang iba pang miyembro ng pamilya.
Sa buong paglilitis, madalas na ipinahayag ni Gwen ang pagsisisi sa kanyang mga ginawa. Sinasabing wala siyang kontrol sa kanyang ginagawa noong panahon na iyon. At sa huli, nag-ako siyang guilty sa pagpatay kay Jane La Puebla, isang pag-amin na nagresulta sa kanyang hatol na 10 years sa bilangguan. Ang dahilan ng desisyon ng hukom ay inaasahan na maaari siyang lubusang mabago sa panahon na iyon sa tulong ng kanyang pamilya. Sa kanyang hatol, sinabi ni Judge Justice Vicky Raja na ang kanyang desisyon na ilagay ang mga bahagi ng katawan sa dalawang pampublikong lugar ay tila hindi maunawaan at walang kahulugan. Marapat na ituring na mas lalong lumala ang kanyang karamdaman pagkatapos niyang patayin ang biktima. Bagamat binawasan ang hatol kay Gwen at ang emosyonal na bigat ng kanyang mga ginawa, ay hindi mas mababa kaysa pagpatay. Kinuha niya ang buhay ng kanyang pinakamatalik na kaibigan, na isang ina at may asawa. Si Jane ay isang babae na nangangarap at nagtatrabaho para sa kanyang pamilya. Ngunit nasangkot sa pinansyal at emosyonal na gulo. Ang buhay ni Jane, na nagbalak bumalik sa kanyang pamilya, ay naputol ng taong kanyang pinagkakatiwalaan ng lahat. Ang mga problema sa pinansyal ang sumira sa kanilang pagkakaibigan, at bagamat pareho silang may kasalanan sa karahasan, ito ay nagbunga ng kamatayan ni Jane. Ngayon, kailangang mabuhay ni Gwen na dala ang kanyang mga ginawa sa buong buhay. Ito na ang kahuli-hulihang bahagi ng kaso. Medyo kakaiba ito sa konteksto ng pagpatay kay Jane, pero palaging may puwang upang ipaglaban na ito ay nagawa sa init ng sandali. Dahil dito, kasama ang aspeto ng nabawasan ang hatol, kaya siya inakusahan ng manslaughter sa halip na pagpatay. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.